Maraming pinagmumulan kung bakit bumabaho ang ating mga paa. Maghapong trabaho, kulob na kulob ang paa sa sapatos. Meron din naman talagang mga tibak or crack ng paa na pinagmumula ng mabahong amoy. So siyempre, meron ding unbalanced na pagkain. Once na talagang meron na kayong naaamoy na mabaho sa inyong paa, kauna-unahan yung gagawin pagkatapos nyong maligo ay magbabad pa rin kayo ng maligamgam na tubig na mayroong baking soda at konting asin. Kung sakali naman na ang inyong paa ay madadry sa baking soda, ito ay lagyan ng petroleum jelly bago matulog. After and before nyong gagamitin ang inyong sapatos ay maglagay ng konting baking soda sa loob. Kung maghapon kayo nagtatrabaho, kailangan din na meron kayong pamalit na inyong sapatos or medyas. Pangkaraniwan sa pasmado ang paa ay talagang may amoy, kaya lagi tayong magbabad ng mainit na tubig at na mayroong baking soda at konting asin. I-share ko din sa inyo ang pagkain ng celery ay nakakatanggal talaga ng baho ng ating loob at labas ng katawan. Ito yung pangunahin talagang ingredient sa mga supplements, sa mga amoy-amoy. Ito ay hindi kasarapan pero talagang napakaganda at maraming benefits sa ating health. Noong dati ay talagang hindi ko kinakain ito, pero dahil sa maganda ito sa ating health at nakakatanggal ng amoy sa loob ng ating katawan, ay talagang kinakain ko na ito madalas. So ito ay pwede mong kainin ng hilaw or pwede mong igisa kung ikaw ay nananawa na sa hilaw. At alam nyo ba, sa kasalukuyan ako ay nagda-diet. Ito yung ginagawa kong cleansing diet. So ito ay good for 1 week na kakainin ko. No rice ako kung hindi ito lang. Ganyan akong mag-cleansing diet kung celery ay celery buong linggo. At pahabol, siyempre kapag kumain kayo nito ay bumili na kayo ng marami-rami at pwede niyong papak-papakin araw-araw. So, hindi naman pwede na kumain kayo ngayon ay bukas ay matatanggal na ang amoy ng inyong paa. Hindi po ganon. So, kung bibili kayo ng katulad nito sa akin ay pwede nyong pang 2 weeks, ano, ilagay lang nyo sa refrigerator at pumapak lang kayo ng isang dangkal at lagyan nyo na lang ng konting asin para napapapak-papak nyo para kayong may supplements. So, thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!